Laki na naman tayo ng isang, di ko na na tinira ko na. Okay mga bay, oh. Ayan mga bay, mamamana tayo ulit mga bay. Ali, ito. Kasama natin ulit ito si Gilbert Rojo. Ayan oh, lupit. Naka D L seventeen plus light mga bay, Workhorse. Ito yung kanyang lalagyan, drum. <laughs> Yun mga bay. Uh, mamamana tayo mga bay gamit yung ating Workhorse D L seven at saka itong Sandra, uh, Sanda Watch mga bay na diving diving watch mga, mga bay up to fifty meters. Ayun po. Abangan nyo mga bay ang aming adventure ngayong gabi. Danggit mga bay.
Matinding habulan pa mga bay. Laki mga bay. Dali tayo. Lapo mga bay. Lapo mga bay.
Lapad. Yan mga bay. Di ko na nakuha ng video. Malaking ano lapo. Mabilis ang tira. Ah. Laki mga bay oh.
Hmm? Oh. Yan mga bay. Tapos na tayo mamana mga kaabay. Ito yung huli natin mga kaabay oh. Ayan oh. Yan. Kahit papaano mga kaabay, ay nakadali na naman tayo ng isang samaral, aswang daw. Sabi ng kasama ko. Ayan oh, aswang daw. Tingnan mo yung huli niya kaabay oh. Yan. Hmm. Ang laking samaral oh. Ho, Roniel Wanso, tingnan nyo oh. Ang mambanggiitang. <laughs> Huli ni ano ni Gilbert Rojo yan, mga ano niyo oh. Pangmalakasan. Yan oh, tandaan niyo mukha na yan. Yan mga kaabay, bali ito mga kaabay yung napakalaking lapo mga kaabay. Tinira ko na. Alanganin na kasi. Kaya sayang din kung baka makawala pa, di na-click yung video. Yan mga bay, ito yung huli natin mga bay. Yan. Talakitok, nakadali din tayo. Ganito kadalasan mga bay oh. Ang dami. Yung mga pangsigang. Yun. Nakailang ano rin tayo. Lapo. Yan mga bay. Laki oh. Pa oh. Yan. Paano mga kabay, nakadali rin tayo. Basta yung area na to mga bay, panigurado talaga. Yun, maraming salamat po mga kaabay sa inyong panonood. Sa mga bago, huwag kalimutang mag uh, subscribe, mag-follow sa ating Facebook page. Ayun po mga kaabay, uh, thank you for watching.